Na to, seventeen seventy-six pa oh. Talagang matanda na to. Tagal na. seventeen seventy-six. Antik na to. Yan dito guys, yan sa <clears throat> Kapilya ni San Nicolas de Tolentino. Tingnan natin kung kailan ano. Ganda, antik na. Dito yan sa ano, La Huerta, Parañaque City. Wala ang ano, matanda na tong simbahan na to, nineteen seventy-six.